Hello po mga ka-LRT. So andito po tayo sa likurang bahagi ng Tanay Public Market kung saan inintay po natin si Commander na namimili po ng ulamin ngayong araw. So kamusta po mga LRT? Kamusta po ang init na nararanasan natin ngayon? Kaya ingat lang po ha mga LRT. Huwag po tayong iinom agad ng ganun. Hindi, dahil sa sobrang init na nararanasan natin ngayon. Pag galing po tayo sa init, pagdating sa bahay, uno ho tayo. Gusto natin uminom ng malamig na tubig. So, wag na wag po natin gagawin na uminom agad ng malamig na tubig. Kumbaga, i-relax muna natin yung mga ugat-ugat natin. Pahinga lang tayo ng konti. Kasi pag uminom po agad tayo ng malamig na tubig, may tendency po na yung ugat natin ay medyo lumiit. Lumiit. Kasi, kumbaga, maano ng lamig yung ating ugat.
Your MGS Lover.
Kaya may tendency pong biglang magbara yung mga ugat-ugat natin pag uminom po tayo ng malamig na tubig galing sa initan. Kaya relax-relax lang po muna tayo ng kaunti. Ganun po. Simple lang naman. Wala naman po mawawala kung gagawin natin. So, isa pa pong problema mga ka-LRT, ay yung pong ating YouTube channel. Kasi nawala po yung dollar sign natin. So hindi ko po alam kung paano ibabalik. Yun naman po mga napapanood ko sa YouTube, ng mga tutorial. Yung pong iba, hindi naman po sinasabi. Hindi po nila sinasabi kung paano nila naibalik. So, parang wala na akong information sa kanila. So sana may mapanood tayo na mas magandang paliwanag kung paano maibabalik yung dollar sign. Kung paano maibabalik yung ads sa YouTube. So mapapansin niyo po sa mga video natin ay halos nawala po lahat ng aking commercial. So sayang naman po kung kailangan monetize na and makakaipon na po kahit paano ng konting earnings. Bigla naman po nawala. So paano po kaya magandang gawin? Paano magandang solusyon para maibalik po yung dollar sign at magkaroon po ulit ng commercial yung mga video natin? Kaya nung nawala po yung commercial at yung dollar sign, talagang naglaylo po. Parang naglaylo akong gumawa ng mga vlog-vlog, mga video-video, parang tinamad ako. So sana po maibalik. Para po happy.
Your MGS Lover.
So ingat po sa lahat ng God bless. Thank you po.